Habang lumilipas ang mga araw, halos madudurog ang puso nga nitong si Gerald dahil tuwing makikita niya ang kanyang asawa, maging ang kanyang biyenan na si Robert ay nasasaktan siya. Kung hindi sana tinulungan niya ang kanyang ama at hinayaan na magkapagpiyansa, hindi sana ay buhay pa ang kanyang ama. Kaya naman itong si Gerald ay nahirapang mag-move on. Lalong tumatagal, lalong lumalalim ang galit niya dito sa kanyang biyenan. Dumagdag pa nga na kahit sa trabaho ay lagi siyang sinesermonan. Palibhasa ay nawawala rin sa focus itong si Gerald sapagkat dinamdam niya masyado ang pagkawala nga ng kanyang ama. Hindi nga naging madali para kay Jenna ang lahat, lalong-lalo na at naiipit siya sa dalawa. Pareho niyang mahal. Mahal niya ang kanyang amang si Robert, mahal din niya itong si Gerald. Kaya hindi niya alam kung sino ang kanyang kakampihan at ayaw naman niya na may masaktan sa kanila. Kaya pilit niyang pinapaunawa itong si Gerald na intindihin na lamang itong si Robert kung mabigat ang loob sa kanyang ama at kung ganun ang kanyang reaksyon dahil hindi naman niya masisisi ang kanyang daddy sapagkat ito ay may dahilan kung bakit ganun ang nangyari kay Marcel. Samantala, pinayuhan siya ng kanyang ina na gagawin na lamang ang lahat para intindihin at unawain itong si Robert. Unang-una, hindi niya dapat kalabanin ito sapagkat ito'y ama ng kanyang asawa at masasaktan si Jenna tuwing lumalayo ang loob niya dito nga sa kanyang biyenan. At lalong-lalo na at concern lang naman ito sa kanya at ginagawa ang lahat kung papaano nga makarecover at bumawi nga sa nangyari. Kaya naman tila nahimasmasan nga itong si Gerald sa sinabi ng kanyang ina. Kaya naman gagawin na nga niya ang lahat dahil ayaw din naman niya na maging broken ang kanyang pamilya. Lalong-lalo na at naranasan na nga niya na lumaki na walang ama sa tabi. Kaya hindi niya nais na maging ang kanyang anak ay dadanasin din ito sa future. Ngunit sa kabila ng lahat, walang kamalay-malay ang mag-asawa na may ahas na nakapaligid nga sa kanila at gumagawa ito ng paraan ng sa ganun tuluyang magkasira silang dalawa. Agad itong nagpamanman sa kanyang kasabwat doon nga sa store upang sabihin na upang manmanan nga kung anong mga plano ng mag-asawa. At nang malaman nga ni Betsy ang mga plano ni Gerald, agad siyang haharang, gagawa siya ng paraan kung papaano hindi nga matuloy ang kanyang plano na suyuin nga itong si Jenna. Gusto niya ay mainis ng husto sa kanya itong si Jenna nang sa ganun mabaliwala ang kanyang effort. At sa pamamagitan nga ng kanyang kasabwat, sinira niya ang mga file nga nitong si Jenna at hinarang naman siya ng kanyang amang si Robert sapagkat malaki ang tungkulin nga nitong si Jenna, hindi na pwedeng iwanan ang kanyang trabaho nang hindi nga natatapos at hindi naaayos.